Royal saka Coke yan. Wala pa rin tayong 8 ounce.
Hindi nga dumating, tatawag na lang daw eh.
Ah, paayos nito, mabigat. <laughs> Bukas ano, yan yung mga ano, nag-iipon pa akong bote. Sana may dumating na Mountain Dew. Wala bang dadating na Mountain Dew? Hi.
Hello, good morning. Happy Monday everyone. Lalo na dyan sa aking mga kasari na busy-busy na rin sa kanilang tindahan. So, ngayon ay Monday. So, start na naman tayo guys ng pag-restocks dito sa ating tindahan. So, ako guys, kare-receive ko nga lang ng soft drinks ko na order dito sa aking local na supplier. Tapos, galing din ako sa grocery. Bumili ako ng kunti lang kasi kunti lang naman yung kailangan kong nabibili sa grocery. So, ngayon guys, dahil ang aking content ay about sa kakompetensya. So, paano ko ba sila itrato? So, paano ko ba i-handle yung mga nagsulputan ng mga kapwa nating kasari na nagtindahan din? So, di ba? So, ano nga ba ang magandang epekto at hindi magandang epekto nito sa ating tindahan? So, unang-una sa akin guys, yung pagtrato ko sa aking mga kapwa kasari, kapwa kanegosyo. So, unahin natin yung ating mga nagsa-sideline. Kasi yan, ngayon lang naman sila magbi-business kasi napapanahon. Yung business nila ay patok lang pag araw ng summer. Kaya okay lang, kailangan pagbigyan natin sila kasi isa din sila sa nagsusumikap para makatulong, ma-provide yung pangangailangan nila sa araw-araw. So, yan guys, yung mga ganyan na ating mga kapwa negosyante na gusto rin kumita, so hayaan natin. So sila, hinahayaan ko sila, hindi ako para hindi suportahan. So sinusuportahan ko rin yung negosyo nila. Kasi unang-una guys, dahil sa sabi ko nga sa inyo, yung pagsasari-sari store, kailangan ay pinag-aaralan natin lahat. So, hindi lang sa pag-stocks natin, pati na rin yung environment natin. So, kasama yang mga nagsulputan na yan ng mga kakompetensya natin sa negosyo. Kasama sila na dapat pag-aralan natin yung flow ng kanilang negosyo. So, ako bilang isang sari-sari store owner guys, Nandiyan na sila, wala naman ako magagawa kasi may freedom sila kung ano yung gusto nilang i-put up na negosyo, kung ano ang gusto nilang itinda. So, wala tayong pakialam doon. So, karapatan nilang kumita din. Na tulad natin na nag-ano din tayo, nagsusumikap din tayo na kumita para ma-provide yung pangangailangan natin. So, kailangan maging open-minded tayo pagdating sa mga ganyan na usaping mga nagsulputan na makakakumpetensya sa ating tindahan. So, sa totoo lang guys, yung mga ganyan, ang trato ko sa kanila is hindi iba sa akin. Kasi unang-una, dahil sa, di ba nagtitinda sila ng halo-halo, nagtitinda sila ng buko juice, ng mga palamig. So, inalam ko talaga kung ano yung mga kailangan na ingredients sa kanila. Kung ano yung pwede nilang bilhin na pwede maubos sa kanila. Pag sila ay naubusan, agad-agad ay makakabili sa yung tindahan. So ako, yun yung ginawa ko. So, dahil nandiyan na sila, wala naman tayong magagawa na. So, kailangan nila yung ganito. For example, yung gatas, yung asukal, yung yelo. So, yung mga kailangan nila, kailangan available sa akin na pwede nilang bilhin. O, di ba? So, sa ganong paraan, kahit papano na nandyan sila, makakabili pa rin, makakabenta pa rin tayo sa ating negosyo. Kikita
Pesos. Napakalaking bilang din ng
pa rin tayo sa kanila. So, sa ganyan din, kailangan ay suportahan din natin yung kanilang negosyo. Kasi, dahil sa dito sila bumibili, kailangan bilhan din natin sila. Kasi ganun lang yun, di ba? Pag binilhan mo ko, bibili din ako sa'yo. Parang palitan lang tayo nun. So, kung ano yung ginawa mo sa akin, yun din yung gagawin ko sa'yo. So, sa negosyo, ganun din. Kaya ako guys, ang pagtrato ko sa aking mga kapwa kasari dito na mga nag-put up, so, nagiging maayos yung pakikitungo ko sa kanila. Ako, kailangan kaibiganin natin. Kailangan maging maayos yung relationship natin sa ating kapwa negosyante. Huwag nating ituring sila na mahigpit na kakompetensya sa ating negosyo. So, sa ganyan kasing ano guys, hindi maganda rin sa ating tindahan na meron tayo na lagi tayong nakamasid sa ating mga kakompetensya. So, hindi natin nabibigyan ng pansin yung ating negosyo, kung ano pa yung pwede nating i-improve, idagdag na paninda. So, ako kasi guys, nung nagsulputan sila, sa totoo lang, malaking tulong yun sa akin bilang isang sari-sari store owner, tapos sa aking tindahan. Kasi, unang-una, nung nagsulputan sila, nandun na nabago yung mindset ko. Kasi dati, Ang mindset ko ay kumita lang araw-araw, na bibili lang yung aking paninda, okay na yun sa akin. Pero nang nagsulputan sila, nabago na guys. Kasi dahil sa mahal ko na yung tindahan ko, ayoko naman na bigla na lang mawala or mawalan ako ng mga customer ko. Kasi sa unang-una guys, yung mga suki natin, talagang nag-effort din tayo para mag-gain yung loyalty nila sa ating tindahan. So, ayokong biglang mawala yon, maglipatan sila. So, ang ginawa ko, in-improve ko yung service ko, nagdagdag ako ng mga paninda para hindi na sila lumipat pa, hindi nila ako iwanan. So, yun lang yung aking ginawa. Ganyan yung pag-handle ko sa mga ganyan na kakompetensya. So, para hindi na pag-iwanan ng aking tindahan, ang laking tulong nila. So, na-challenge ako kung paano ko i-manage ng maayos ang aking tindahan at palaguin para hindi basta-basta mapag-iiwanan ng mga nagsulputan ng mga kakompetensya ko sa negosyo. So, yan lang yung ang tanging mai share ko sa inyo guys pagdating sa kung paano natin i-handle yung mga nagsulputan ng mga nagsasari-sari store din, kung paano natin itrato yung mga kapwa kasari natin, yung mga kapwa kanegosyo natin. Tayo mag-entertain ng mga kanigahan sa buhay. Kung ano yung naririnig natin sa ating mga suki, lagpas lang. At least nakakakuha tayo ng ideas. So, kasi sa ating mga suki, nandun na may mga marites dyan, imamarites yung mga kapwa mo kasari. So, hayaan mo lang. So, kasi nga, tayo lang yung nakakaintindi sa kapwa natin kasari na lalo na pagdating sa presyo. Kasi dyan naman tayo lalamang eh, sa presyohan, sa pakikitungo sa ating mga suki. So, yan yung lamang natin. Tapos, sa service, siyempre. So, yan yung pwede nating ilamang sa ating mga kakompetensya. Sa pagdating naman sa presyo, guys, ako hindi ako against sa mga ganyan, lalo na dun sa mga kapwa kasari natin na umuupa. So, natural na tataasan nila yung presyo nila kasi nga meron silang i-consider na bills na binabayaran nila monthly. So, paano nila mahahabol yun, mapo-provide yun kung hindi nila dadagdagan yung kanilang presyo. So ako, ang lamang ko lang guys ay hindi ako umuupa. Kaya kahit papano yung presyo ko ay pangmasa lang. So kayang abutin ng aking mga suki. So yan lang naman ang tanging mai-share ko sa inyo ngayong araw ng Monday. So thank you sa lahat, sa mga viewers ko, sa mga bagong nakakapanood ng videos ko at hindi pa kayo guys nakakapag-subscribe. So please do subscribe. Don't forget to click the notification bell guys para updated kayo kung may meron ako mga bagong i-upload na videos. So Happy selling everyone. More blessing. God bless us always and I love you all.